Ayan po. Pupunta po tayo guys sa bayan. Kasama kong aking Junakis. Hi, Danny.
Ano po?
Ayan po, kasama ko siya.
Oh, so,
Ang ulan, ang ulan. Ayan, andun siya sa huli.
kasi umuna ka.
Dapat isa na lang payong natin, ah.
Eh, paano? Akala ko sasama sa mall, kaya kinuha ko to.
Ayan guys. Pupunta po kami sa bayan. Akala ko si Samuel to, <laughs> hindi ganyan din ang suot.
Kaya nga, tapos ganun-ganun pa sa ulo.
<laughs> Oh, akala ko si Samuel. Ayan guys, tayo papuntang bayan. Maulan po. Ayan, ang ulan. Bakit ang dilim? Teka lang. Dali lang guys. Madilim ang aking video. Ayan. Ayan, o, di nakita ang kagandahan ni Danica. <laughs> Ay, ang lamig. Buti na lang guys ako nag-jacket. Nag-jacket po kami. Para kami nasa Bagyo.
Binabagyo.
Binabagyo po kami, hindi parang sa Bagyo. <laughs> Ayan guys. Hello po. Good morning po. Tayo po pupunta ng bayan. Kukunin po namin yung padala ni Kuya. <laughs> Yan, shout out po kay Kuya Romel. Kuya Romel, kukunin na po yung blessing na pinadala niyo sa amin. Ayan, kasama ko si Danny. Salamat po Kuya sa iyong blessing na binigay. Thank you po. Ayan. Bukas na kaya yun ah?
Oo naman.
Ay, Diyos ko. Baha. Baha, guys. Yung magandang e-bike eh. Hindi ka mababasa dyan. <laughs> Balot na balot. Hinihila ako ng anak. Woo! Yan lamig. May dala ka na panyo.
Wala.
Bakit? OMG, ayan na nga ba? Ito, tricycle oh. Tanong mo nga kung bayan. Kuya, babiyahe ka?
Eh!
Ay, bayan?
Kayo. Yan natin kuya, nabili lang gas.
Sino kuya? Ah.
Yan o, yan ang gamit sa...
Alin dito ang iyo?
Magbubul ka lang, sige ano kuya.
Ah, pabayan din? Ah, sakay din.
O, nabili lang gasolina. Wala natin.
Oo. Sabi. Oh, guys. Ayan, cute ng aso. Hello.
Hello. Pag yan sumagot, ay ayoko na lang sa iyo.
<laughs> OMG. Malamigon. Ano, day na?
Wala, sa lubot.
Kalamig. Malamig na? Jesus man, hindi na pala nakapagsuklay ng ka orang. Ay man. Para na ako. Malamig. Ayan guys, may dadaanan lang. Mga pasahero. Sabay namin. Ayan.
Hey! May bayad. Bayad po.
Community po.
Ate.
Ah, si Kuya Balbi pala. <laughs> Kala ko sino hinihintay mo. Kuya Balbi pala. Bukas uli na akong kinabusog. Wala na yung ano? Catering.
Yeah.
Oh.